Unang nakilala si Juliana Palermo na isang modelo mula sa Davao City dahil sa pinagbidahan niyang pelikula noong 2003 na idinirect ni Tikoy Aguiluz. Gumanap siya rito bilang isang online sex worker. Dahil sa kanyang performance sa pelikula ay nanalo siya ng award na Breakthrough Performance by an Actress sa First Golden Screen Awards noong 2004. Gumawa pa ng ibang critically acclaimed films si Juliana tulad ng Panaghoy sa Suba noong 2004, Kaleldo noong 2006, at Faces of Love noong 2007. Nakasama rin siya sa cast ng hit comedy movie nina Judy Ann Santos at Ryan Agoncillo na Kasal Kasali Kasalo noong 2006 at sa sequel nito na Sakal Sakali Saklolo noong 2007. Sa TV ay naging regular cast si Juliana ng Okay Fine Whatever, Comics at Maging Sino Ka Man ang Pagbabalik sa ABS-CBN. Nagkaroon din siya ng guest role sa Encantadia ng GMA7. Na-link romantically si Juliana Palermo sa PBA player na si Mark Caguioa ng Ginebra Gin Kings at maging sa mga aktor na sina Cesar Montano at Mon Confiado. Nakasagutan pa nga niya in print at TV sina Sunshine Cruz, Mrs. ni Cesar at Ines Veneracion, girlfriend no ni Mon dahil sa pagkakaugnay ng pangalan niya sa dalawang aktor. Pero ang malaking katanungan ngayon ay kung ano na nga bang pinagkakaabalahan niya at nasaan na nga ba si Juliana Palermo. Tiyak ko na marami sa mga kalalakihan noon ang naging siguradong nahumaling sa maamong mukha at magandang pangangatawan ng nag-iisang Juliana Palermo na sa totoong buhay, ang kanya palang pangalan ay Alvi July Juanico. Hindi maitatanggi na noong kanyang kapanahunan, isa siya sa mga sexy celebrity dito sa ating bansa. Lumaki si Juliana sa bansang Amerika kasama ang kanyang ina, kaya din naman sa tuwing magsasalita ito ng Ingles, napakasosyal itong pakinggan. Subalit dahil sa nais ni Juliana noon na makatulong sa kanyang ina, umuwi siya ng Pilipinas upang magkaroon ng sariling pagkakakitaan at makatulong sa kanyang kapatid. Pinasok ni Juliana ang pag-artista dahil alam din naman niya sa kanyang sarili na kayang makipagsabayan ng kanyang ganda sa ibang mga artista sa Pilipinas at marunong din naman umano itong umarte. Isa pa sa nagtulak kay Juliana para mag-artista ay para sana matulungan ng kanyang kapatid noon na may autism at maaaring mabulag. Noong panahon ng kanyang pag-artista, dahil sa gandang taglay ni Juliana, itinanghal siya bilang Miss Kadayawan na nai-recognize ng Golden Screen Awards of the Entertainment Press Society at binigyan ng Breakthrough Performance Award dahil sa kanyang natatanging pagganap sa kanyang kontrobersyal na pelikula. Naging kontrobersyal ang pelikula na ito noon dahil sa mga mapangahas nitong mga eksena.
Dahil sa tema ng unang pelikula ni Juliana, naging sunod-sunod na din ang kanyang mga pelikula na may kaparehong tema ng kanyang launching movies. Bumida siya sa The Call of the River noong 2004, Xerox noong 2006, Summer Heat noong 2006 muli, Faces of Love noong 2007, at Sakal Sakali Saklolo noong paring 2007. Sa kabila ng kasikatan na tinatamasa noon ni Juliana, mas pinili nito ang normal na pamumuhay at iniwan ang kanyang makulay na karera sa showbiz. Pansamantalang umalis sa entertainment scene ang 36 years old noon na si Juliana Palermo taong 2008. Noong mga panahon na iyon ay nagtrabaho siya sa isang website company sa Hong Kong. Sinubukan ni Juliana na magtayo ng kanyang sariling negosyo na kung saan nakapagpatayo siya ng isang restaurant sa kanilang lugar. Naging abala din noon si Juliana bilang bahagi ng tourism department ng kanilang rehiyon. Nagkaroon ng maiksing showbiz comeback si Juliana noong 2012 nang maging cover girl siya ng Playboy Philippines. Matapos nito, bumalik ng Amerika si Juliana at doon muling nanirahan. A 29 ng Agosto 2021, masayang inanunsyo ni Juliana sa kanyang Instagram account na ikakasal na sila ng kanyang non-showbiz American boyfriend na si Joel Crabtree. Naganap ang kanilang engagement habang nakabakasyon sa Cancun, Mexico. Base sa mga social media posts ni Juliana, 2 taon na silang magkarelasyon ni Joel. Meron na rin silang isang anak na lalaki, si Jack Alexander, na nag 1 year old noong March 7, 2021. Sila ngayon ay naninirahan sa Indiana sa bansang Estados Unidos at kasal na din. Taong 2019 nang lumipat patungong US si Juliana kasama ang panganay nitong anak na si Ace Christian na anak naman niya sa dati niyang boyfriend na nakilala niya sa New Zealand. Yaman din lamang at napag-uusapan natin ang mga kontrobersyal na pelikula. Alam niyo ba na noon pa man palang unang panahon, may mga pelikula na din ang ating mga lolo at lola na naging kontrobersyal, gaya na lamang ng Batang Tulisan noong taong 1938. Ang pelikulang ito ay hindi nakalusot sa matinik na mata ng mga alagad ng simbahan, partikular na sa BCMP. Kung sa kasalukuyan ay may MTRCB, noong mga panahon na iyon ay may BCMP o Board of Censorship for Moving Pictures. Ang organisasyong ito ang naatasang sumuri kung katanggap-tanggap bang ipalabas ang isang palabas o pelikula sa publiko. At ayon sa organisasyong ito, ang pelikulang Ang Batang Tulisan ay lumabag sa ilang mga alituntunin. Sa kwento kasi ng pelikula ay may isang karakter na isang alagad ng simbahan at makajos, subalit sa likod pala ng kanyang katauhan ay isang walang awang mamamatay tao at kriminal. Ipinakita din sa pelikula ang pagpaslang sa pamamagitan ng paggamit ng karayom na may hahalintulad sa pangungulam. Ang pelikula ay sa direksyon ni Rod Abbas at pinagbidahan nina Jose Padilla Jr., Miguel Azures at marami pang iba.
Isa pa yung Iginuhit ng Tadhana noong taong 1965. Ang Iginuhit ng Tadhana ay tungkol sa buhay ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. na ang bida ay sina Luis Gonzales at Gloria Romero. Lumabas na Doña Josefa sa pelikula si Rosa Mia at kung hindi kami nagkakamali ng alaala, ang lumabas na mga anak nila roon ay ang Star for All Seasons na si Vilma Santos, si Chona Vera Perez bilang Irene at lumabas din si President BBM bilang sarili niya sa pelikula. Tatlong batikang direktor ang nagtulong-tulong para magawa ng mahusay at mabilis ang pelikula. Naging kontrobersyal ito dahil matapos na payagan ng Board of Censors, inilabas agad ito sa mga probinsya sa panahon ng kampanya. Noong dapat ay magkakaroon na iyon ng premiere night sa Rizal Theater, binawi ng censors ang permit at hindi nailabas kahit naroon na sa sinehan ng mga manonood. Dahil sa pangyayaring iyon, nag-resign bilang chairman ng censors ang kolumnistang si Joe Guevara dahil pinalabas ang suspensyon nang hindi niya nalalaman. Nagkaroon ng malaking kontrobersyal at pinayagan din naman ang pelikulang makalipas ang ilang araw. Dahil sa controversy, naging isang malaking hit iyon sa mga sinehan. Ang Iginuhit ng Tadhana ay binigyan pa ng special award sa Asian Film Festival at nang sumunod na taon, iyon ay isinali sa kauna-unahang Manila Film Festival noong 1966 at dinumog pa rin ng mga tao. Kaya nga nagkaroon pa iyon ng sequel, Ang Pinagbuklod ng Langit.